Lights. Camera. Action. Nongs Gwapa. Project. Wait. Nongs Gwapa Project. Yan. Sablay tayo sa tet. Dali. Huwag ka magtaray. Di ka maganda. Nongs Gwapa ba? Nawong sa gwapa. Ha? Okay. Okay, ana lang buhok. Kung mag-inarte, pake ko, wala kang alam sa buhay ko. Thank you. Tangina ka, tangina mo, tangina, tangina ka. So, huwag tayong minarte, huwag tayong magtaray. Magtaray lang tayo kapag maganda tayo. Hindi tayo maganda, te, eh. Wait lang ha. Dito banda saan? Di naman eh. Dito banda, di naman kagandahan eh. Dito. Hindi din. Bakit ba? Kailangan pa ba tayong mag-memorize ha? Pag dyan, maganda ka? Pag dito, parang maganda tayo dito ah. Pero sa Zoom lang tayo maganda ah. Teka, teka. Oops. Okay to ah. Ito din, be. Nako. Dito ba? Ano ba? Ano? Saan ba banda? Saan ka banda, gwapa? Parang di naman ka talaga maganda ah. Saan ka ba maganda, te? Ano ba? Buhok? Hindi naman, te. Sa ilong, be? Ah. Okay lang. Sa ilong na lang tayo babawi, ni ba? Dito, parang di rin eh. Di rin ako. Di rin ako. Parang kailangan i-plastic surgery itong mukha ko eh. Parang hindi naman tayo.
Maganda eh. Kilay, bakit ba? May problema ka ba sa kilay ko? Hmm? Sabagay. Pwede naman itong ipaya no eh. Extension eh. Ito, may problema ka ba sa ngipin ko? Pwede din naman natin ipa-dentist eh. Ano problema mo? May problema ka? Ano, angal ka? Ha? Ha? Maganda ka? Ha? Eh, pake ko. Magtaray ka dyan. Di ka naman maganda. Kala mo sinong artista. Pangit. Pangit ka. Pangit. Pangit. Ito, di mo naman ako maganda. Pero, mabait. Anhin mo yung kagandahan mo kung pangit naman ang ugali mo. Hmm. Isaksak mo sa baga mo yung, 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 ano mo, ugali mo. Isaksak mo. Di yan kailangan sa mundo yung maganda. Importante, may mabuti kang loob. Yan ang importante sa lahat. Kung mag, magtaray ka, make sure yung make sure yung attitude mo, te, ha? Ilagay mo sa kondisyon, te, kung saan lulugar yan. Sana naman nanood ka sa video to. Heh, stress mo ko.